Hmm.
Hindi mo lang kami ito.
Yun naman, konti lang.
May ilaw na.
Mm.
Ayos ah. Yan.
Sama natin. Tsaka, ano, tsaka, ano ba ba bibilhin ko? Hmm. Yung tomato paste na maliit lang.
Meron, twenty-five.
Manipis. Manipis lang. Tsaka, oyster.
Ito nga twenty-five?
Hindi, yung maliit lang, oyster. Hindi, oyster.
Ah, oyster tomato sauce na pati.
Tsaka ano, tsaka, ang tawag dito? Ah, tawag dito. Yung ano, yung, sis, ano? Di yan, yung sarsaryan sa akin. Oo. Tapos, ano ba ba? Ang bibilhin ko. Tsaka, yung ano, ang tawag dito, yung isa? Yung, magkano lahat?
seventy-seven.
Yun, mga kapitito, kararating ko lang. Uh, tayo ngayon ng atay ng baboy. Ang tawag dito, igadong purong atay ng baboy. Let's go! Kapititoy, uh, hiwain na natin yung ating uh, atay ng baboy para sa ating uh, lulutuin ngayon. Parang ano lang dito, nagluluto ka lang naman. Igado din naman. Ayan, ito yung atay natin. Binili ko yung kanina doon sa palengke. Okay, hiwain na natin. Mukhang marami-rami ito ngayon ah.
Yun mga kapititoy, hiwain na natin yung ating mga ingredients sa gagawin lulutuin nating Promax Igado. Okay? Ah, ito yung ating ingredients. Niniwa ko na kanina itong igado, atay. One fourth na green peas, reno, bell pepper, patatas, tomato paste, oyster sauce, pork cubes, sibuyas, bawang. Sige, mag-start na tayo maghiwa ng bawang.
Pansi, mga kapititoy. Para dun sa babad natin ng konti yung atay para medyo mawala yung kanyang amoy. Pigaan natin. Yun. Halo natin. Okay, nahiwa ko na lahat ng ingredients. Doon na tayo sa ating kusina. Let's go! Mag-start na tayo magluto mga kapititoy. Buksan na natin ating kalan. Okay, painitin lang natin ng konti ito. Okay, mainit na yung ating uh, kawali mga kapititoy. Tayo mag-isa. Lagyan natin ng mantika na may kasamang langgam.
Ano ba yan? May kasama langgam.
Okay? Yung baso lang naman.
Ah, yung baso lang naman.
Huwag mo ipakita. Okay?
Hindi ko na papakita.
Mainit na. Ilagay na natin ang ating bawang. Lutuin na natin ng tawag pala ta ang tawag namin dito ngayon ay Igado Pro Max.
Ultimated.
Kasi purong.
Kasi purong atay ng baboy.
Sarap.
Masarap din yan na may patatas. Diba?
Okay.
French fries.
Kaya nga, nilagyan ko ng patatas eh, para ganun.
Ay, oo nga pala.
French fries.
Lagyan natin ng sibuyas.
Ito muna ilagay natin mga kapititoy kasi yung madaling maluto yun eh. Pag nasobra yun, titigas yun. Kaya ito na muna unahin natin, patatas. Okay. Huwag mong kalimutan lagyan ng laurel. At paminta. Lagyan natin ng paminta. Okay. Lagyan natin ng asin. Ituloy lang natin ng konti mga kapititoy ang ating patatas. Kapititoy, lagay na natin yung ating pork cubes.
Liver.
Pampalasa. Okay. Hinaan natin ng konti ang apoy, baka masunog. Yan. Lagyan natin ng oyster sauce. Lagay tayo ng konting Worcestershire sauce.
Bakit? Bakit baby pinapanood ng mga classmate mo nanonood ng papa mo?
Nakikita.
Oh?
Hmm, maniwala ka naman dyan.
Nag-YouTube sila?
Hmm.
Yan mga kapititoy, ilagay na natin ang ating atay. Ilagay na rin natin yung ating green peas. Ilahat na natin para masaya. Pro Max na Pro Max. Yun.
Roblox na nga naman.
Okay.
Paper.
Ilagay natin ang tomato paste.
Okay, tomato paste. Lagyan natin siya ng tomato paste. Okay. Para add color, mga kapititoy. Lagyan natin ng sabaw para hindi agad masunog. Dagdagan pa natin. Yun. Kutsara nga dyan, please. Mm, Reno. Lagyan natin ng reno. Sarap. Okay. Haluin natin.
Bell pepper.
Mamaya pa na, bell pepper. Lagyan natin ng konting toyo para magkaroon siya ng konting kulay at ibang lasa. Yun. Lagyan natin din ng suka. Dahil ang igado, maasim-asim. Yun. Lagyan natin ng sugar. Para timpladong masarap. Okay. Tayin lang natin kumulo mga kapititoy. Lagyan natin ng konting sabaw. Yan.
Yun, sarsa lang, ulam na. Takpan natin. Pakuluin lang natin ng ilang minuto. Pepper, mga kapititoy. Yun. Ay, sarap! Ayos.
Okay na.
Siyempre, huwag natin lilimutan ang pampaanghang, chili flakes. Dahil nga masarap din ang, ang, ang igado Pro Max pag may chili flakes.
Ang dami mo naman nilalagay.
Ayun, okay na mga kapititoy. Kain na tayo! Yon mga kapititoy, kumain na tayo. Ito yung ulam natin ngayon, Igado Pro Max.
Bukas po.
Dami mo na kagad.
Yan, binabati ko nga pala yung kapatid ko na si Nolly Takoy Punla. Salamat sa comment mo, kapatid. Tsaka binabati ko rin yung dalawang nagkakayod ng na tropa ko doon sa Labo Market. Shoutout sa inyo, ano.